I doubled your salary. Since I am asking a legitimate help, military do it. I'm just asking the military to help me. Now, pagka hindi nila ang COA nag-resist, then I would call upon the military to help me persuade COA to open up the books. The president down, pati ang military, buksan ninyo. Kayo mga military, kawawa lang. Sus Marisep, makita mo lang yung Congress na kung paano nila pinagbibigay yung pera tapos mga sundalo na matay dyan. Minsan walang medisina, walang... At paano ko ginawa sa aking panahon yung mga sundalo na sugatan at namatay. Paano ko kayo kinupkop, minahal. So this time, maghingi ako ng tulong. Huwag tayong magsira ng gobyerno. Hindi kudeta. But just help me pressure government agencies having to do with the examination of documents relating expenses ng ating bayan, gobyerno ng ating bayan. Yan lang naman. I am not asking magpurma kayo dyan sa ano, no. Walang pressure. Alam mo kasi military pati police, walang opposition ngayon. Tignan ninyo dyan sa labas, walang tumitira sa gobyerno, tahimik lahat. Papaano na yan? Wala na mag-criticize. Kung ano lang ang gusto ng gobyerno ngayon, sige lang. Go ahead. Nobody's minding the store, actually. Doon sa kabila. Tahimik sila, nabili lahat. Pati media, tahimik. Wala ka marinig. Puro praises or tahimik. Have you not noticed that? Is that really the environment of a democracy? Ang demokrasya maingay. May chatter. Ngayon, wala.
Katakataka, Mayor, kasi itong CPP and PNDF, kahit sino pang administrasyon, maingay yan.
Oh,
You're right in what you're saying. Ngayon, tahimik.
tahimik.
Bakit?
Mga komunista, tahimik. Wala namang komunista. Wala namang komunista. Hindi ako komunista pero hindi ako tatahimik. I am just a plain citizen of this country. I do not want my country destroyed. I do not want the military to go to a coup d'etat. I'm just asking the military to help me pressure COA kaya hindi ko kaya na eh. Unless maybe I become a senator one of these days and stand there in the Senate at bibirahin kayo ko ng bibirahin. Diyan tayo magka litse-litse na. Huwag na tayo magbulan. Lifestyle check, okay. Let the military do it. Para walang, ang asahan mo dito, military. Kaya the military, since I am asking a legitimate help, hindi naman ito ano, I am not, wag na, it's not a coup d'etat, I do not like that. Pressure lang ninyo. Kung ayaw ninyo ng public, if you are not really ready to go public, edi do it by whisper. Sabihin ninyo sa COA na i-audit yan. Kaya pati kami dito interesado. Diyan ninyo makita military pati police. Paano kayo dinala ng gobyerno up to this time? Sa karaming pera, tapos itong pensyon, I doubled your salary. Panahon ko. For the first time ever. Panahon ko, sinabi ko sa kampanya, hindi dahil gusto kong manalo na butuhan ninyo ako. No. It was a matter of principle kasi nakikita ko yung pulis ko na mayor ako. Nahirap, nahirap.
Oo, Mayor. Katira pa sa squatter ang iba.
Wala nang pagkain sa kaliit ng sweldo. So I doubled it. Ngayon kayo, yan sa Congress, or whoever is that idiot, pinapabayad kayo, dahan-dahan, you have to contribute. Kunin doon sa
Pensyon.
sweldo ninyo na dinublik. Dinublik ko na nga eh.
Ngayon kukunin pa sa inyo. Dinayang, hindi ako tatakbo ng presidente. Pero sige. Ang mga congressman, sige na, ginabulungan mo na. Ito naman mga congressman, kayo mga Pilipino, sige. Tignan ninyo mga congressman. Ito congressman, ha. Marami diyang congressman. Nakita ko talaga, mata ko. Itong mga party list ng mga komunista, nag-umpisa ito na tamaraw. Tamaraw talaga.
Tama raw. Sasakyan.
Yung iba naglalakad, nagtataksi lang. Tapos, member ng Congress, kasi party list. Party list naman, if you have if a sufficient number, you order. That is the lousiest job of a constitutional body ever. Kung yung kay Cory, ano yan eh, pakabugok naman yung mga tao na yun. Eh. Tingnan mo, sino nakikinabang sa party list? Yung mga mayaman at yung mga gangster. NPA. Tingnan mo anong nagawa. Ngayon, combine yan sila to attack. Well, sa awa ng Diyos, kami nangailangan ng pera para mabuhay. Pero ako, ipag-anak ko, mga anak ko, magnakaw ng pera sa gobyerno. Hindi na namin ginagawa yan because we had the confidence of the Filipinos. Hindi naman kami natatalo. Ako, wala akong talo. How many years na politiko ako?
Never once.
Wala akong talo. Presidente ako. Paglabas, Sus Maria Joseph.
Talagang nakita na uliran na tagapamuno hanggang sa pinakamataas na posisyon na where all the temptations, the big temptations are found. But you remain in your integrity and honesty in dealing with the people's money. That cannot be hidden. Hindi matatago yan. That's why you can speak boldly about it. Kaya nakikinig ang tao sa iyo.
COA, Commission on Audit, Do what is demanded of you by law, by the Constitution. And we are asking it, the people, na gawin ninyo para matahimik ang bayan.